Mga guys, amiga, amigo, tayo po'y gagawa ng sakyan nito ayaw umandar. No? Pinapunta po ako ng may-ari. Katiwala lang niya po sa akin. Ngayon po, ang naging problema ng sakyan nito, ayaw mag-start. Malakas naman po yung kanyang battery. Ngayon po, itong wire na ito, tinisting ko na po yan, solenoid ito, positive, ayaw talaga gumana. So, ibig sabihin po, starter. So, magbabaklas po ako dito, no, mga guys, amiga, amigo. Sa totoo lang, mekaniko naman ako, pero nakaintindi tayo sa starter. So, papadala ko na lang sa tropa para mabilis ang magiging proseso gawin kasi singit lang po ito. Pinuntahan ko po ang ating amigo na regular ko na customer. Okay? Eh, problema, wala higaan. Ako lang kasi mag-isa dahil yung aking batos nag-absent. So, hingi muna tayo ng karton doon sa ating amiga para makahiga ako sa ilalim. No? Hello, ma'am. Ate. At, wala tayong higaan dyan, karton? Kahit sako man lang. Oo. Oo, higa ako doon sa ilalim kasi isa lang ako eh. Ayan na lang, pwede na yan. Sako na lang. Ang baklasin ko muna. Ayan po, nakahiram na tayo ng higaan. Para susuot sa ilalim, tatanggalin lang starter. Minor lang po ang trouble nito. Basic-basic lang po. Kasi hinahanap ko lang yung trouble. Bakit tayo umandar? Lagi daw sila nagtutulak. Okay naman yung kanyang battery. Kaya sabi ko sa kanila, huwag niyo muna husgahan kaagad na kung alternator o ano. Kasi hanapin natin yung trouble, kung anong naging dahilan. So nakita ko, starter na talaga. Nirekta ko na yan, tinisting ko na po yan. Direktang ginawa ko. Tingnan nyo sa susi, wala talaga yan. May power na ho yan. Oh. Ayaw. So, umpisahan ko na po magbaklas ng starter. Ano po, mag-umpisa na tayo magbaklas ilalim. Diyan na at ay umpisa last triple G ngayon. Pangalawa, yung aking ista na putol ho. Nahulog kasi kahapon. Yan, yan po ang starter, no? Nasa bandang taas. Dalawa lang pong tornilyo niyan. Tapos dose na para doon sa kanyang cable wire. Ito yun, no? Sa dalawa. Tapos cable wire, makukuha na po yung starter na yan. Taas naman yun. Dalawa lang po starter bolt, no? Pwede nyo tanggalin itong isang ano, bracket ng kable ng cambio para lang hindi kayo mahirapan. Luwag siya. Luwag na. So maluwag na po siya. Kailangan naman natin ngayon gamitan ng impact para mabilis. Nandito po tayo sa bandang highway, no? Na parkingan ng may-ari ng sasakyan. Sa kalsada lang po ito. Wala tayo sa tabi.
Kuha na po, isa. Ngayon, dito naman sa bracket, tanggalin na lang para hindi siya mahirapan pagka kukunin natin starter. Limbang-limbang ba? Pwede naman yun, pwede rin dalawa lang. Ako naman iba, tanggalin ko na lang para igipit. Tingnan, total, tanggal lang naman, tapos babalik mo lang naman, di ba? Kaso kulang na extension, balikan ko po kayo, no? So, nakuha ko na sa extension po, idudugtong ko lang dito. Para maka-allowance siya, hindi magsabit-sabit. So, tagal na. Dalawa, dito po yan sa side, no? Para lang makagalaw-galaw pagkuha ng starter. Kasi kukunin natin eh. Ngayon, dito naman tayo sa cable ng battery. Dosin sa kanyang starter solenoid. Luluwagan muna natin. So talaga yan. Para madukot. Sa posisyon. Tanggal na po kanyang nut, no? Sa cable battery ngayon, babanatan naman ngayon sa taas. Para makatanggal. Okay. Tanggal na. Sa yun. Tanggal na po. Labas na natin yung starter. Ayan o. Basta, sinama ko na lang po yung wire ng cable. Nakabit sa kanyang starter solenoid. Para maayos ko na rin itong wire ng cable kasi para ma-double check ko lang siya. Mamaya may luag din. Para isang salpakan na lang. Ayan po, kuha ng starter. Yan. Basta. Yan na po, no? Yan po ang kanyang starter ng four D fifty-six. Shield type. Ito lang wire. Tanggalin lang po yan. Labas. Yung cable naman, ayusin ko na ito. Kasi itong wire na to, ito yung kadugtong dito. Sigurado ako dyan ang starter solenoid. Kasi pag busing, dapat makalaro siya kung sira ang busing. Hindi naman siya lumalaro. Hindi ako lang ka-power-power. Yan po mga guys. Aldrin!
Oh, ano?
Starter sira F B. Ayusin mo to, ayaw gumana. Baklasin mo na lang yung loob. Tapos pa-fix ko na ito maigi yung wire. Ito. Inangan mo. Yan, paraan lang ginagawa. Ay, ayaw pumitik, ayaw pumalo. Tinisting ko na yan. Mga solenoid lang. Tingnan mo na lang yung kable ha.
Ah.
Terminal.
Ito ba? Palitan na lang natin ng iba.
Oo. Para mas matibay. Alin?
Terminal, maayos.
Kaya nga.
Pag mo to. Saan naman to isa?
Ay, ito okay ito. Original yan eh.
Ano to?
Ito yung ano, papunta ng ano, solenoid, yung maliit.
Yung mataba to.
Yan. Ako nang bahala dyan.
Dito.
O, ayan na boss, nalinis na yan pyesa. Oh. Yan. O ha, tapos na yan. Yung ibang original pyesa, nilipat yan dyan para tumino yung ating starter. Tapos yung kable po, maganda na yung kanyang lapat. Oh.
Kailangan pa yan.
Okay. Maya-maya po, asimbulin na yan.
Para starter na ng aeroplano yung ginagawa ni Panal.
<laughs>
Ayaw na dumala ng bahay nun eh. Malaki? Oo. Umirig sa petrol no.
Yung bagong solenoid, parang local yun, ano?
Ang kwenta yun.
Ha?
Walang kwenta.
Wala nga kwenta, si tsura pala, tinignan ko na nga. China na China. Mas magaling to, original yan.
Ganda yan.
Ayan na boss, oh. Lapit na matapos ha. Yung cover na lang yan. Mamaya, kakabit ko na doon. Ayan na, oh. Ayan na boss, oh.
Magpa-vlog to.
Ang ganda na pagkatip, oh. Oh ha. Astig na astig na yan. Nakahinang oh yan. Yan, nakahinang yung ano dito. Pati yung sa kabila. Dati hindi. Amigo! Oh, <laughs> isang astig natin amigo eh, oh. Senior oh yan, senior. <laughs> Asa yung luma niya?
Ito,
Yan luma. Ayan, ayan boss, pinalitan na bagong takip, oh. Talagang inayos yung pagkagawa yung starter mo.
kahit hindi kasama sa ano, pag nakita ko mahina, papalitan ko kahit nakakontrata na.
Oh, yan. Napalitan mo yan.
Pinapalitan ko lahat ng sira na nakikita ko.
Yung ating solenoid, ito yung ating solenoid. Ito ba yan?
Oo, oh, sa yung takip.
Yung lokal, ito maganda klase yung kinabit. Oh, ngayon, yung takip mo, oh, baldado na, hindi na naubra, kutkot na sa dire.
Ang laki, oh. Tingnan mo yun, oh.
Oh, tingnan mo ito isa, ang ganda pa, oh. Ito yung sa'yo, sira na.
Ganda pa ng butas.
Kasama ng takip, kasama na sa kontrata. Nahiya lang to sa akin kasi nakaharap ako eh, nakatutok eh. Tatagal na yan, katulad ng isa, tagal din. Pero pag maganda yung starter mo at tagal doon, hindi binalik, masisira din. Di ba?
Oh, dapat ang redondo niyan, one click.
Oo, oh, one click lang. Kita na kagad.
Hindi mo tas mahaba rumidondo kasi eh, nakakasira ng starter yun.
Oo nga. Kaya nga.
Kahit pa sabihin gaano kaganda starter eh. Pag...
Yun na nga eh. Ito nga ang dahilan eh, nasira eh. Kardundo na redondo eh. Wala, kahit andar na hala, redondo pa rin. Na, naputput tuloy yung housing, sira na. Lubog. Kinabitan ng housing, maganda oh. Sariwa. O sige, testing mo nga. O, ayos na boss, okay na. One click na one click.
Ayan, nalabas oh.
Ha?
Ayun, tito, nalabas.
Ah, hindi right.
Hmm.
Okay. Ayos. Kakabit ko na yan. Kasi mainit doon sa area na yun eh. Walang bubong. Tatsagain na lang talaga.
Oh. Ayan, oh.
Yan, lumang pyesa, daling ko. Ayan boss, ang ating mga luma. Pyesa ha. Okay. So ayan na po mga guys. Amiga, amigo, bumalik po tayo uli, no? Dala ko na yung ating starter, kakabit ko to. Yan. Ayan boss, nandito na po ako uli. At uh, ikakabit ko na, finish na yung starter. Kararating ko lang dito ngayon. Kunin ko lang yung ating pyesa para ikakabit ko po. Ito na yung ginawa ng ating katropa. Pulido na ho pagkagawa yan. Sa kanya ko lang talaga pinagawa yung starter dahil meron naman sa pyesa, mga surplus. Kasi kung tayo gagawa, ibabalik natin yung mga housing. Maghahanap pa rin tayo. Eh sa kanya, meron na siya, doon ko na lang pinagawa. Ito po yung kanyang luma. So, lalagay. At susuot na po ako sa ilalim. Ayan na po, nakakabit na po ang ating starter, no? Kakabit na, boss. Kunting oras na lang. Kaya gumawa ako dito. Sikip sa daan. Ganun din po, no, uh, pagtanggal ng starter, pagbalik, ganun din po yun. Bali, tinanggal ko yung starter niya ay fourteen ang bolt, no, no? Tapos, uh, fourteen bolt, isang dose dito sa may solenoid. Tapos yung starter niya, dalawa lang pong bolt yan. Ngayon, ginawa ko lang tatlong tanggal para hindi masikip ang pagkakatanggal ng ating starter. Kasi na, pag hindi mo tinanggal kasi yung isang Ano, yung bracket ng shifting cable, yung shifter cable niya sa cambio. Sa gabal kasi naipit yung ating starter pagbaba. Kaya diluwagan. Bali po ito ay full check na rin lahat, pati yung kanyang ano, wire. Saka, okay. Tapos na. Yan. Testingin natin, no? Mga guys, malapit na ako matapos. Heater muna tayo, heater konti. Kasi hindi ko nakanda. Pwede na. Wala na, berde na siya. Oh. Ayun. Andar na ako. Ayos na. Try ko. Try. Start. Yan po, uh, nakita ninyo, no? Kaya masama ang andar. Yung kanyang hose air cleaner, tinanggal ko yan. Kasi chinikap ko rin yung kanyang relay sa starter. Kasi nagdududa ako, medyo maluwag din. So, inayos ko na ho dyan. Katapos kong kinabit dito. Yan. Lilipat po ako sa kabila. So, ito po yun, ano? Ito yung kanyang starter relay. Pag F B po, dito po nakakabit sa posisyon ng air cleaner. Ito yung air cleaner. Tinanggal ko yung hose kasi po, itong ating wire ng relay, naglulus din kasi. Ngayon, higpitan ko na po yan kanina. So ngayon, wala nang problema. Ayos na, bumubuo na po yung kanyang wire pagka start. Amo, start natin ulit po. Ayos na. So ganito na lang po, no? Uh, kakabit ko na rin yung ating hose air cleaner. Bali, finish work na po. Ayan po, boss, gani, okay na yung ating sasakyan, yung starter, napalo na po, mabilis na, one click. So, pasensya na po kayo at uh, medyo napagod lang ako kasuot sa ilalim kasi ang dumi ng ating pangilalim nito. Tayo po naman, pag nagkabit po tayo ng starter, kailangan po uh, alerto lang ating mata kasi napupuying po tayo sa ilalim, no? Kasi pag nagtanggal tayo ng starter, lalo na pag marumi yung ilalim, talagang mapupuying ka kapag ka buka-bukang mata mo. Diskarte lang po yan kasi pag nagpuying ka, hindi po lalim mapuying ating mata, di ba? Yan po mga guys, mga amiga, amigo, hanggang dito na lang po ang ating video. Paki-follow na lang po kung nagustuhan nyo ang aking video. Tsaka share, likes. So maraming salamat po sa inyong suporta. Bye bye po. Ang dumi ng kamay ko eh. Finish work na po. Yan. Thank you, thank you po sa ating lahat.